Hindi lahat ng mga bayani ay matatagpuan natin sa mga aklat o nakaukit sa bato na aalalahanin natin paglipas ng panahon. Mapapalad ang mga naitala sa kasaysayan, subalit mas mapalad ang hindi nag-aalala sa katanyagan, sa halip ay nagsisikap sa pagiging pinakamahusay na maaari siyang maging. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang nagpakita na matinding pag-ibig sa bayan. Naghangad makapaglingkod sa murang edad, hindi nag-isip ng mga papuri, hinarap ang pinakamapapanganib na laban, nagawang sumulong at magpatuloy kahit pa ang ibig sabihin ng tagumpay ay pag-aalay ng sariling buhay. Dahil hanggang may pagmamahal sa bayan, buhay niya'y paulit-ulit din niyang ibibigay. Ang kwento ng mga pakikipagsapalaran, katapangan at kabayanihan ni Private First Class E.